O, ito naman oh, panoorin natin ito mga ka-idol. Bali gumawa siya ng water hole muna sa ilalim. Ayan, nilagay niya sa ilalim para nga naman dumaan sa ilalim yung tubig. Magaling, magaling naisip ito. Para nga naman makapagawa siya sa taas. O, diba ang taba ng utak niya. Nilagyan niya ng bakod. Ah, siguro gagawa ito mga ka-idol ng dam, ganyan. Parang labasan ng tubig. Oh, may daanan siya eh. Oh, yan oh. Ay, napakagaling nga naman ito. Alam mo, naisip niya yan. Mag-isa lang at solo lang siya nagagawa. Magaling, magaling. Yan, daanan niya ng tubig yan. Pinanis. Oh, pulido nga naman ang pagkakagawa, oh. Ay, magaling talagang gumawa ito. Oh. Bala ano naman yung sa taas na yan, pinakandaanan. Ayun, oh. Oh, no, kukulit ng tuta. Ah, yun, pinakansara. Ah, oh, dam nga ito. Yun, sinaraduhan na niya yung tubig sa ilalim para doon na dumaan sa taas. Binuksan niya yung dam, oh. May bukas. Oh, galing! May bukasan din siyang ginawa. Para hindi na nga naman pupuntahan doon sa taas. O, di ba, oh? Napakagaling na naisip nito. Napakagaling.